Malaman na ang mga aswang ay hindi dapat katakutan. Lalo na ngayon na may panlaban na tayo sa kanila. Ang tanging puhunan lamang nila ay ang panakot. Pero tayo mga tao, tapang ang ating puhunan. At may kakaibang teknolohiya. Kaya inuulit ko, hindi tayo dapat matakot sa kanila. Sila ang dapat matakot sa atin.
Takutan ba ang gusto niyo? Bibigyan ko kayo ng dahilan para matakot. Sugod mga tiyanak! Sugod!
Le! Fire at will! Ubusin ang mga tiyanak! Kuhanan mo to kahit anong mangyari ha. Gawin mo lang doon.
Tolentino! Tirahin mo na!
Lintik! Mintis! Nasaan siya?
Kukunin ko na sa'yo si Luwalhati.
Hindi mo siya kukunin.
<laughs>
Sige, lapit! Lapit! Nandito pa siya. General, sa likod mo!
Hindi ako tumatakas sa laban. Lalo na sa isang laban na ako ang panalo.
Tolentino, tirahin mo na!
Hindi na kita pakakawalan pa!
Ah!
Mga tanga, hindi ako ang tinamaan ninyo. Hangal!